Yun mga buddy, punta na po tayong dagat. Ayun o.
Yun. Full pack kami mga buddy. Gawa ng hindi natin pwedeng paglakarin si Nanay Gina. Mapapagod ang ating VIP nanay.
<laughs> You know? VIP na po pala dito si mama.
Oo, VIP si nanay dito.
Mga kababayan,
Mga kababayang Ilocano ni Nanay Gina. So, ayun, papunta kaming dagat mga buddy. At yan si Kuya Jan muna ang aking magbablog. <laughs> Para makita niyo yung reaction niya kung ano yung...
Wa. <laughs>
First time mo ba makita ng dagat?
Aba, sa ang buhay.
Wow!
ay sa bundok.
Malawak na dagat.
Malawak na dagat.
<laughs>
Si Nanay Gina nakakita na eh, no?
Oo, nakapunta na daw po siya.
Mga buddy, kawawa si Kabsato. Lalo mamayang paakyat, yari talaga.
Yari. Ayun na po.
Ayan na, kita mo.
<laughs>
Oh.
Ano na kayo sa harapan ng kotse?
Kita mo na yung dagat. Dapat sa bubong ka na eh.
Malapit lang naman yan.
Lapit lang yun na yung dagat na.
Balang po.
Sa baba lang yan. Ayaw lang kitang paglakarin, nay. Ang lakas ni nanay.
Wow. <laughs> Wow.
Ang lakas ni nanay sa... Ano? Si Kuya John, no, mga buddy, naglakad na kasi hindi kami kasya talaga eh. Gusto ko man siyang isakay eh. Wala siyang ano eh.
Opo.
Bye-bye, Papa.
Sasakyan eh. Sakay ka na dito oh.
Ayun na po.
Dito, mag-ano na lang kayo.
Dito, tabi kayo.
Dito, dito, dito.
Oo.
Yun na yan.
<laughs>
Kasya?
Oo.
Oo, kasya po yan.
Para just in case, sama-sama tayo.
<laughs>
<laughs>
Iyon o.
Oh.
Oh.
Siksik mo pa.
Yawa.
Pare.
Oh.
Yeah.
Yan. Opo.
Ay, patay.
<laughs>
Siksikan para sa sardinas.
Ilan tayo ah, siksikan tayo. Mga buddy, dami namin.
Okay, okay po.
Wala na yung tao.
Maliit lang naman po si Kuya eh.
Okay lang naman kasi pababa ang paakyat lang mamaya.
Oo. Mahirap pa.
Isasakay ko si nanay pababa, paakyat maglalakad siya.
Patay. <laughs>
Mas lalong pinahirapan pala na eh, no?
Ito lang naman mahirap eh.
Dito, ipakita mo yung kalsada.
Parang ganyan ito.
Nanay.
Sa Lake, wala yung sa Lake.
Masyadong mauga po, mga kabady.
Oo.
Di ba po?
Ah, grabe oh. Tingnan mo yung kalsada niya, dala ka ng bato. Baka matanggal yung gulong natin ba?
Yumuyug-yug.
Umuyo.
Tornilyo, ano po na? Hindi na pala oh.
Ayan na, kita mo na yung dagat?
Ito yan.
Dagat po, pero walang alon.
Eh, pagkakita mo mamaya.
Wala. Low tide kasi, low tide.
Ah, low tide po. Kaya
Ayan na si Kuya Jan. Malapit na sa dagat. Anong pakiramdam ko dyan?
Nakakaano po. <laughs>
Masaya.
Natupad na yung pangarap mo.
Ano?
Oh.
Kasi pangarap mo daw yan eh, dagat. Oh, yan Kuya Jan oh.
Oo.
Ah.
Tayo sa kalabaw.
Wow!
Ay, nandun si Nanay Gina. Makita mo si Nanay Gina. Reaction ni Nanay Gina. Oh, wala tao. <laughs> Walang tao talaga na eh. Tayo-tayo lang dito. Wala talaga makikitang tao.
Pero may mga ano pa
Pag ano po,
Mga
dito.
Sabado at Linggo, maraming tao.
cottage.
Oh, may mga cottage
Puno yan,
Maraming tao yan.
pakita mo.
lahat ng cottage na yan, puno.
Ano yung mga cottage. Pag Sabado Linggo may mga tao.
Doon na yung mga
Pero pag ganitong araw, wala. Tayo-tayo lang tao dito na eh.
Ang dami pang terorista.
Sa Nueva Vizcaya naman, ilog.
Sabi pa ni Kuya.
Ah, ilog. Ah, ilog lang pala.
Batong malalaki. Ay, parang bundok yata.
Nabili ko na kasi yung kalahati na dito. Kalahati ng dagat. Saan ka na parking? Diretso?
Sa gilid ng parking. Doon sa may motor.
Motor.
Ayun, ano, parang malilim.
Para malilim.
Oo, pwede. Dito tayo. Dito yung pinaka ano namin tambayan.
Ay no.
Ah, tanda si Kuya dyan ah.
Yun. Dito na po nag-park.
Dito tayo, di ba? Lapit lang.
Ay!
Lapit lang.
Pitpit sardinas.
Oh. Tahan tayo.
Ang ganda ng dagat.
Ayan ay. <laughs> Ang ganda ng dagat.
Wow! Uy, kanina ito naiwan, oh.
Ang lawak daw, tuwan-tuwa. Ang Nanay Gina.
Nakarating din sa wakas.
Lapit lang.
Doon ko na doon.
Punta ka na dun sa dagat kung anong feel mo. <laughs>
Yes! Punta na ako! Nakalimutan ko na sa oras saya. <laughs> Siyempre, masaya ka rin, di ba, ma? Para sa akin, na nakapunta na tayo dito.
Siyempre.
You know?
Ang ganda ng dagat mo.
Ilang beses na po nakapunta dito si Kabadit dahil malapit lang po yung bahay nila. Oo. <laughs> Si ate. Yun, oh. <laughs> Yeah. <laughs> Ayan na. <laughs>
Ano? Tonto ah.
Sige po.
Ano na yung masasabi mo sa dagat?
Ang ganda nga.
<laughs>
Malawak na hindi, di ba?
Oh, yan oh. Ito yung sasabi kong ano na, aragan niya, yung ganyan ginagawa nila dyan oh. Oh, namumulot lang sila tapos ibibilad. Oh, di may pera na. Ayun mga buddy, hindi na sila sa dagat. Kuya dyan oh. Oh, paano ka lalangoy dyan?
<laughs> Yes, sa wakas.
<laughs> Sama mo si Kuya Johan. Doon sa dagat oh, magtampisaw.
Bawal pa pumunta doon sa dulo. Ay, dami nung po doon.
Oh, nangunguha sila. Ah, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Opo.
Low tide kasi ngayon mga buddy, maganda o mababaw lang yung ano.
Ay, may mga lumalangoy. Malalim po doon.
Oh, malalim na doon.
Gusto ko mong lumangoy.
Gusto mo lumangoy? <laughs> Try mo muna dyan sa gilid-gilid yan, no? Sa mga ganyan, no?
<laughs>
Oh. Yan yung mga aragan. Yung binibilad nila.
Ah.
Yan, oh, mga fresh.
Ito nga po. Pag na, ano na.
Kaya yan, mga ganyan, no? Binibilad.
Ay, ito.
Ibibilad mo lang. Magkakapera ka na.
Tapos tatanggal. Tatanggalin na po yung buhangin.
O, papagpagin mo lang.
Halamang dagat pa.
Halamang dagat. Oh, sige na. Wala na masyadong aragan yan, mga buddy. Wala na masyado.
Kaya narinig niya ngayon ayat na. <laughs>
Fresh air. Tuwan-tuwa si Jan na ya. Talagang masaya ka na yan kasi masaya si Jan, alam ko.
Uy, Dar, alam mo, malulunod ka dyan.
Ah, ang babaw niya.
Ang babaw niya na, ah.
Eh, pag gumanon siya banda, oo, lunod ka dyan.
Hanggang tuhod lang. Wag lang siya pupunta doon sa gitna.
Dito lang oh.
Malalim ako.
Oh, dyan lang, oh, sa gilid dyan, oh.
Ano yan eh, tamang ano yan, yung katulad yung styrofoam, ginawang salbabida.
Sama mo sila
Hindi.
Muntik na
Johan.
Dyan lang, oh.
malunod.
Johan!
Yung maliliit na bata kasama niya, oh.
Ligo kayo.
Oh, ligo dagat.
Johan!
Ay, grabe, oh.
Ligo daw kayo.
Johan, maligo daw kayo kasama niyo si Kuya.
Kain muna tayo. Kain muna tayo, mga buddy.
Kain muna kayo.
Oh, kain tayo.
Na doon.
Ganda dito mga buddy, may floating kubo na dun, oh.
Gusto ko pang pumunta doon ah.
Saan?
Meron, wala kang sasakyang ano, balsa.
Balsa, mamaya. Punta kayo doon ni Kuya.
Libre doon?
Oo, libre dyan.
Paano pupunta doon?
Magbabalsa ka.
Nakakatakot man.
<laughs> Di ba?
Hindi ako marunong lumangoy mga buddy.
Pag tumob yung balsa,
Ano?
Hindi ako marunong lumangoy.
patay.
Pag tumaob yung balsa, patay tayo.
Uy.
<laughs> Pag...
Ang dali naman pala lumangoy ah.
Hindi, dyan lang, kahit dyan lang muna. Relax, relax ka lang.
Yun lang, dyan oh, sa mga ano, dyan sila naliligo yung mga bata oh.
Oo.
Sa mga rawang-rawang dyan.
Oo. Relax ka lang.
Masyado, mamaya excited masyado, napapunta na doon.
Oh, excited masyado eh, no? Baka mapunta sa China eh. <laughs>
Ano ba ang China dyan?
China na yun, sa kabila.
Ah, yan.
China. Kaya minsan...
Bawal pala magpas sa bangbang doon.
Ha?
Hindi naman kita yung
Bawal pala magpas.
Hindi mo naman kaya yan pumunta doon.
Ayaw niya nga eh.
Wala akong mga barko eh. May mga barko pero maliliit. Ayun, malalayo. Makikita mo yung mga yun?
Apa. Tsaka yun, oh.
Yan, yan, mga barko yan.
Yung tawid niyan, China na po.
China na yan.
May mga ano na po dyan.
Chinese.
<laughs> Chinese, yung ano po, tawag nun?
<laughs>
Coast Guard.
Oh, meron dyan.
<laughs>
Eh, mga buddy, maganda nga ngayon kasi ano, child friendly siya, kumbaga yung liguan, low tide na hindi talaga siya natuyo.
Ang dami pa talagang terrorista dito.
Turista, hindi terorista.
Ah, terorista pala.
Turista.
<laughs>
<laughs> Terorista daw na eh.
Tatawa si mama.
<laughs> Tumatawa si Nanay Gina. Yan mga buddy.
Turista pala po.
Dito ang tambayan namin mga buddy.
Ang ganda pa ng puno dito.
Ano. Pero pag may mga bisita ako mga buddy, doon ko dinadala sa may mga cottage doon. Pero kung kami-kami lang dito mga buddy, dito lang kami tumatambay. Ito yung pinaka-hideout namin. Walang tao. Tayo-tayo lang. Yan.
May mga kubo-kubo po.
Magkubo-kubo lang. O, kape daw. Kain muna tayo bago kayo maligo. Napakainin muna natin si Nanay Gina bago siya mangisda.
<laughs>
Mangisda ka ba, Nay? Ayan, ito mga buddy. Kumakain ka ba ito, Nay? Gulay muna tayo.
Lalanguyin ko na yan, China na yan.
Lala.
Para makarating ako agad dyan.
Umakapag-abroad na si Nanay. So, yan, kaya yan sana ulam mo kasi di pa man luto.
Yan din ginagawa dun sa akin eh.
Buhay pa?
Anong isda yan?
<laughs>
Babayo.
Babayo?
Barakuda.
Aalis na.
No.
Babayo eh.
Babayo.
<laughs>
<laughs> Alis na.
Kakwarta ak manan ah.
Ang pangit. So, ayan mga.
Tingnan naman ang palad ko ah.
Yung may magbibigay siya ng pera pag nangangat yung palad.
<laughs>
Ayun, kain muna tayo. Mga buddy, nagugutom na.
Ay,
Ang gulay muna tayo.
nandyan na lahat ah.
Ayan, pakbet.
May kutsara, may ano, oh, nandyan na.
Pakbet kape.
Ito yun.
Yan, iprito natin yan mamaya, sigang.
Prito.
Nahuli.
Nahuli, nahuli, nabingwit.
Oh, gitim na eh. Gutom na, gutom na. Mga buddy, kain tayo.
Yung ating tuyo.
Ay, yan masarap. Yan, yan masarap. Yan ang masarap. Toyo. Happy birthday, Toyo.
Hindi tuyo yan, suka yan.
Ay, suka ba?
Ipagluluto nga sana yan doon.
Tayo masyadong ano ngayon.
Teka, nasaan yung mga ano? Mga rekado ko?
Hindi na ako ah.
Hindi pala prito.
Nasa supot?
Ay.
Kaya tayo.
O, nasa, ayan man, nandito.
Akin ito mga buddy. Kain na ko dyan. Sa dokan mo si Nanay Gina.
Okay ba?
Sari-saring ano na to na yo, gulay.
Masarap po yan eh. Luto ni nanay.
Isa ko lang yan.
Masarap magluto si nanay eh.
Walang bagoong yan.
Walang bagoong?
Sa ulo ko'y tumutorta.
Ang tanong mo, Kuya Buddy, saan ako titira?
Oh, saan ka titira? Dito o doon sa taas?
Saan taas? Ah, doon.
Doon. Ay, mas maganda.
Wala. Wala.
Kung ikaw papipiliin lang.
Dami rin tao yata rito.
Wala, sila-sila lang.
Po, pag uwi namin, akyat kami lahat doon.
Akit kami lahat doon. Ikaw nandito, Nay.
Wala nang tao dito. <laughs>
Ah.
Oh.
Uwi kami lahat doon.
<laughs>
Pag natapos yung kanilang ano, ayan o,
<laughs>
Lahat ng nakatira dito, Nay, nandun din yung mga kubo-kubo sa taas.
tinatawag na talaga.
Sa kanila yun.
Ang kakausapin ko yung alon.
Ayun lang. <laughs> Mas lalo na.
Yun lang.
Mas lalo na.
Ayun.
Okay, kain tayo.
Meron din naman ano rito yung tunog eh.
Sige po. Plato po.
Kain na kain.
Kain tayo, kain, kain.
Baka may ano rito, sirena paggabi,
<laughs>
Oh, wala naman.
kausapin ka.
Sirena.
Eh, prito dito kaya.
Sirena, kaya prito.
Ha? Ano yan? Ah, prito. Uy, masarap to.
Kung kanya dyan.
Oh, palitan ko na mamaya.
Nasa ya?
Kain tayo mga buddy. Yan oh. Pwede dyan, kain. Ito mamaya. Ano natin to? Isigang. Sigang tsaka prito. Alright. Kain na, nandyan. Yan, ang ganda ng dagat oh. Wala na masyadong aragan, no?
Marami pa.
Hindi, wala masyadong nagbilad.
Oo. Wala kasi hirap. Pag mababa yung maliliit yung alon,
Oo.
Pangalan mo.
walang aragan.
Low tide kasi mga buddy, kaya kailangan dun sa gitna.
Kaya kinukuha nila yun sa butas.
Nahirapan sila. Sa mga butas-butas.
Mga nakalutang-lutang. Hindi sila kukuha na babalsa.
Balsa.
Na magkano ito.
Ito, masarap sili, oh.
Kumain.
Kanino sili to?
Kanila.
Mataba na kasi kayo eh.
Sige na, kain.
Kain ng kain.
Kain kain ng kain hanggang may makain.
Hanggat may kain tayo. Yun.
Wala, di wala.
Hindi walang kain. Last na yan na eh. Wala na tayong sasaing eh. Wala tayong budget mamaya eh. Kaya ibebenta ulit natin yung ginto mo na eh. Sili. Gusto niyo sili?
Ito, oh, sausawan nila sa ano.
Ito, sa kanya sili. Ito, masarap to sili oh.
Oh.
Simpleng buhay.
Ay, bakit ba andyan yung mga...
Hahanapin pa nga. Asan ba yung ginto na yun?
Kita
Ha?
Asan kaya yung gintong yun?
Naku, parehas pala tayo. Hindi natin alam kung <laughs> nasan na eh.
Hahanapin pa.
<laughs> Hanapin pa.
Si Johan, hindi kumain yun ah.
Si Johan.
Naliligo na?
Doon na, oh.
Naligo na. Oh.
Ano, oh, nandun na yung mga bata na yun, naliligo na.
May napa po ako.
Oh. Pag dyan, nalunod ka pa kuya dyan, ewan ko na lang. <laughs>
Malabo po. <laughs>
Malabo ko man. Tingnan mo yung mga bata, oh.
Gilabay nga,
Ikaw na, hindi ka may ligo, ano, dagat?
kwarta na ko.
Bakit? Sayang man.
Mga sito-sito ko mo.
Ayun, kain tayo mga buddy.
Magkamat.
Yan si Kuya John, oh.
Masarap yung sinigang yun.
Kain tayo.
Yun.
Tapos, may pang-asim.
Ayun po.
Gusto mo, ampalaya na yan. Dami dyan sa taas, oh.
Kaso mo, yung bahay ang ano, problema.
Ligaw na ampalaya. Problema ang bahay, Nay. Hindi mo problem.
Habang buhay ka talaga, problema ka eh.
May problema. Huwag mong problemahin, Nay. Pero hindi mo maiwasan.
Oh.
Ah, tulog lang ng tulog.
Alam ko na. Kung sa ibang tao may problema, hindi ako.
Ah, tama. Ito yung problema kanila.
Oo.
Di ba?
Pinaproblema nila ako, ako naman, hindi ko sila problema.
Binabantayan ka nila. <laughs> Wala yun.
Parang, alam ko na eh.
Huwag mo na pansinin yun.
Ah.
Di ba sabi ko sa'yo?
Yung nagbabantay sa'yo na, naligaw na. Hindi na nakasunod sa atin.
Ah,
<laughs> Naligaw.
dapat lang, malayo na to eh.
Malayo na to.
Kung sasabihin, kailan kaya dadating yung binabantayan ko?
<laughs> Hinihintay ka doon sa Maynila.
<laughs>
Andali lang.
Wala nila, hindi ko alam ginagawa nila.
Oo.
Bigyan mo ng tubig siya.
Ay pa.
Ha? Yung isda. Namumulot ng ano, shell.
Hindi ang alagan.
May aragan din. Dito na ang kalakal nila. Yung mga yan, aragan. Yung mga itim na yan.
Ayun.
Yan, binibilad na yan.
Opo.
Yan ang kalakal nila dito.
Doon pa sa Maynila, kalakal, ano, mga Wilkins.
Ang
<laughs>
Hindi to pag Wilkins, ano, wala lang. Pag bagyo, pagkatapos ng bagyo, dyan, kalat lahat dyan.
dami dyan.
Ah.
Kakalat lahat dyan.
Parang walang bumibili.
Ay, walang pumulot. Walang pumupulot.
Wala mang bumibili.
Hmm.
Ayaw po nila dito.
Mahal nga daw yung aragan.
Mahal yan na eh.
Ito ba? Basta. Ano po?
Bali, ang dami namin kumain. Kala ko malakas kumain si nanay. Ang dami ng tirang kanin. Ha?
To,
Ha? <clears throat>
Waiting ka na.
Bathing suit? Kala ko si Jan ang magbe-bathing suit eh.
<laughs> Di na po ako makapaghantay mag-swimming.
<laughs> Pahinga ka muna, kakain mo lang.
Wala pa, yung isa na lang.
Swimming ka na swimming dyan. Pagbalik mo, uling ka na. Maitim ka na. <laughs>
Ganun? Okay lang po yun.
Mabali nanay ko.
Oh, wala na.
Basta tapos kumain, iinom din ng maintenance. Yan yung mga iniinom na tatlo. Buti nga si Nanay Gina, walang maintenance eh.
Ano maintenance?
Kayo. Yung gamot-gamot ba?
Wala nga pambili.
Eh, pero may maintenance ka dapat.
O ay, dapat inumin mo.
Dapat pa-check up pala si Nanay Gina para makainom.
Lalo na yung
Madali lang naman yan eh. Yung pambili ng problema.